Maine Mendoza at Alden Richards, inireklamo na ang mga naninira sa kanila. Hindi na nga talaga kakayanin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang pangbabash na tinatanggap nila sa publiko. Lalong-lalo na ngayon na ang paparating na movie ni Alden Richards ay talagang ginigisa siya. Napakarami kasing balita ang lumalabas dito patungkol sa mga negatibo na balita patungkol sa kanyang kapartner. At hindi pa yon, nauungkat pa ang mga baling balita na nagkarelasyon daw sila na hindi naman totoo. Si Alden mismo ang nagsabi nito sa kanyang interview. At talagang napakakulit ng mga bashers at ng mga naninira sa kanila na talagang pinagpipilitan kung ano talaga ang relasyon ni Alden Richards sa kanyang leading lady na wala namang katotohanan. Ito ang napapala ng mga bashers na talagang sa simula pa lamang ay tinutuligsa na ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Matagal na kasing niliwanag ni Alden Richards ang kanyang relasyon sa lahat ng babae. Kung matatandaan nyo at maiisip lamang na hindi nagkarelasyon si Alden Richards kahit kanino mang babae pagkatapos ng ALDUB. Diyan pa lang ay magtataka na kayo na bakit hindi siya nagkakarelasyon pagkatapos ni Maine Mendoza. Diyan lang ang nagpapatunay na talagang si Maine Mendoza ang kanyang karelasyon ngayon. Dahil kung mapapansin nyo at mababalitaan, sinabi na ni Alden Richards yan na sa simula pa lang ay totoo na ang kanilang relasyon at talagang tunay ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Magtataka kayo. Sa loob ng mga taon na yon ay sinabi ni Alden Richards na na-inlove siya sa babae. At kung mapapansin nyo, sinabi niya ito ng mga bandang 2022. At natataka kayo at papapaisip na lang, bakit sa loob ng 2015 at 2024 ay hindi naman siya nagkaroon ng babae sa buhay niya. Ito lang talaga ang nagpapatunay na ang tinutukoy niya doon ay si Maine Mendoza lamang. Ayon kay Bruno Rams, magandang balita ang pagiging pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards na yan.
Dahil makakatulong din yan sa kanilang karir at sa personal na buhay. Lalong-lalo na ngayon na napakaraming bashers ang tumutuligsa sa kanilang relasyon. Hindi mo talaga masasabi kung tama ang gagawin nila na hindi pag-amin sa publiko. Mas maganda kasi na aminin nila ito nang sa gayon ay merong matigil kahit kaunti man lang na mga bashers. Alam naman natin na kahit umamin si Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi pa rin sila titigilan ng bashers dahil ang ultimate goal lang naman ng mga bashers nila ay sirain sila, ang kanilang mga karir, at isa pa dito, palitan sila sa kanilang trono. Lalong-lalo na si Alden Richards at Maine Mendoza na talagang alam naman natin na hanggang ngayon ay namagtag ang kanilang mga karir. Kaya talagang pilit silang sisirain nito kahit ano pa ang gawin nila na maganda sa publiko. Kung ang pagtulong nga sa kapwa ay binabatikos pa, iyong pag-amin pa kaya? Kaya talagang walang ibang dapat gawin si Maine Mendoza at Alden Richards kung hindi sundin ang kanilang nilalaman ng puso. Lalong-lalo na ngayon, ang mga bashers na ito ay hindi tumitigil. Kaya dapat lang na hindi magpatalo si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga ganitong taktika, lalong-lalo na ngayon. Ayon naman kay Lady Gigi, masaya na nga si Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang relasyon, kaya wala na silang iniintindi. Ang mga bashers na ito ay wala lang naman talagang magawa, lalong-lalo na ngayon pang dumagdag ang mga artista na talagang sumusubaybay din sila sa karir ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit ano pang gawin nila ay hindi nila ito masisira para palitan. Ang mga starlet na ito ay wala pa sa kalingkingan ng talento ni Alden Richards at Maine Mendoza. Diyan nga nakilala si Maine Mendoza. Wala na nga siyang ginagawa, ang ngunit napakasikat pang artista noong 2015. Biruin mo, nagpapapangit lang siya. Sa kanyang programa ay tinangkilik pa. Diyan mo malalaman talaga ang karisma ni Maine Mendoza. Talagang hindi mo mapapantayan ang karisma ng isang tao kahit ano pang gawin mo. Merong napakagandang mga babae, maputi, sexy at iba't iba pa. Ngunit bakit hindi sumisikat? Dahil ito ay walang karisma sa mga tao. Hindi katulad ni Alden Richards at Maine Mendoza na talagang napakaganda na, talento pa, at napakalakas pa ng karisma at napakatalino, mayaman pa. Kaya dyan sila nagseselos at gustong agawin ang trono ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na kahit kailan ay hindi nila magagawa. Ito na rin kasi ang tunay na pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi matatawaran. Kung gustong-gusto nga ni Alden Richards at Maine Mendoza magpasaya at magpakilig sa tao noon, ngayon naman ay talagang pinangangalagaan na nila ang isa't isa. Hindi na sila dapat gumagawa ng mga maling hakbang dahil hindi na sila bata katulad ng dati na ang mga sinasabi nila ay pinupuna ng mga netizen, lalong-lalo na ang mga bashers na talagang walang ginawa kung hindi paghiwalayan sila. Maganda na rin kasi na naging matalino si Maine Mendoza at Alden Richards ngayong matured na sila. Nang sa gayon ay hindi na sila masira pa ng mga bashers dahil kung titignan mo, sa kanila lang naman talaga nakapokus ang mga bashers na ito at wala na silang ginawa kung hindi sirain sila kahit pa napakaganda ng mga ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi naman kasi dapat ito pinapatulan pa. Alam ng buong AlDub Nation yan. Kaya nga ang pagtatanggol ng mga AlDub Nation kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi rin matatawaran. Pagka may nangbabash kay Maine Mendoza at Alden Richards sa social media, ang mga AlDub Nation ay pinapakitaan kagad ng mga resibo na nagpapatunay sa kanilang relasyon. Natatameme ang mga bashers na ito pag pinakita mo ang mga imbitasyon sa kasal, ang mga joint account at iba't iba pa na nagpapakita sa tunay nilang relasyon dahil kalat na nga ito sa internet at hindi basta-basta mapapasinungalingan. Kaya tiwala ang buong AlDub Nation na kahit anong gawin ng mga basher ay hindi sila magtatagumpay.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!